Hop! Huwag ka magparamdam na humawak sa may likod ko dahil nararamdaman kita na andito ka. Pwede ba? Nakikiusap ako sa'yo. Alam ko naman na nandito ka, pero sa likod ko, ikaw ay humahawak. Ngayon, gusto ko sana na pagalawin mo. Ayan mga tol, pinailaw na niya agad, no? Hindi pa man, pinailaw na niya. Okay, malinaw na po sa akin na andito ka. Sige po, magtatanong ako sa'yo. Pwede po ba patigilin mo muna ang pailaw? Pwede po ba? Ayaw na tumigil mga tol ng ilaw, oh. Parang, ayun mga tol. Sige po, magtatanong po ako sa'yo. Ikaw po ba yung bagong libing nung September? Kung ikaw po yung bagong libing nung September ay pailawin mo po ang bola po na nasa harapan ko. Sige po, pailawin mo. Huwag ka pong mahihiya. Pagalawin mo po. So ayan mga tol, no? Malinaw po na siya nga po yun. Ayan po, dalawang bola pa mga tol, no? Yung pinagalaw niya po. So ngayon, malinaw na sa akin na ikaw pala yung bagong libing. Apple ba ang pangalan mo? Pailawin mo yan kung Apple ang pangalan mo. Ang lakas niya mga tol, layo tayong konti. Huwag mo ko sasaktan ha. Hindi ako masamang tao, nandito ako para tulungan ka na makatawid. Malakas po kasi mga tol yung flashlight natin, no? Kaya po ganyan po siya kalakas, no? Na magparamdam. Sige, sapat na sa akin na nalaman ko nandito ka. Okay na yan. Salamat, Apple. So ngayon, tutulungan kita na makatawid sa tamang paroroonan sa pamamagitan ng pananampalataya. Alam ko naman na hindi pa huli ang lahat at pwede mo pa ituloy ang buhay mo, ang magandang buhay mo sa kabilang buhay. At doon ay magiging masaya ka at magkakaroon ka ng kapayapaan sa piling ng ating Ama na lumikha. So ngayon, no mga tol, sapat na po sa atin ang nakalap natin na ebidensya. Pero andito na naman siya mga tol sa likod ko, no? Umaano naman po siya sa batok ko. Pwede ba na huwag kang humawak sa batok ko dahil sobrang lamig? Nararamdaman kita, ikaw ay isang kaluluwa, no? At alam ko yung mga pakiramdam, kung ano ang pakiramdam ng bad spirit at mabuting at mabuting kaluluwa.